Ang Hapinoy po ay nagbibigay ng mga training sa mga nanay na kagaya ko na nagsasari-sari store at nagbibigay ng dagdag na pagkakakitaan. Before po nung ako'y mag-Hapinoy, yung aking pong tindahan ay konti lang po yung laman. Pero nung tumagal-tagal na po ako sa Hapinoy, bigla na lang, bigla na pong lumaki yung aking negosyo.
Dalawang beses na pong nakapunta dito sa aming bahay si Sir Bam. Dapat isang normal na tao lang na nangungumusta ng aming negosyo, kung ano ang nangyayari sa aking, sa aming negosyo. At kung siya po ay mapapalarin na manalo na senador, naniniwala po ako na mas marami pang nanay na kagaya ko na matutulungan niya para maiangat yung pamumuhay at ma-, matu-, ma-, mapag-aral ang aming mga anak.
Si Sir Bam po ay nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga nanay na kagaya ko na nagninegosyo ng sari-sari store kung pa- para mapalaki yung aming negosyo.